Ayan guys, kain tayo guys. Ito pala yung aking ulam. Tahong. Nilagang tahong. Gagawa tayo ng sawsawan guys. Ano ay? Toyo. Toyo, toyo, toyo. Yung may toyo. Ito yung may toyo. Toyo. Toyo or suka. Yan. Ito pala guys, pansit and ano eh, spaghetti. Spaghettis. Bale, suka na lang ating ano guys. Suka. Suka guys. Pasensya na kayo sa akin guys ha, dahil talaga ako may utal guys, utal. Masasanay din kayo sa kautalan ko guys. Kuha tayong kutsara guys. Kuha tayo guys. Bale, kutsara ko guys. Pinamana pa sa akin guys. Ah, sarap guys. Fresh na fresh pa to guys. Tara, kain tayo guys. Yummy, yummy. Medyo katamtaman pa lang laki nito guys. Ating tahong. Sarap guys. Grabe ang sarap. Manamis-namis. Yung pagkakuha mo pa lang guys, as nilagay mo na agad sa kaldero guys. Doon mo maano talaga guys na sobrang sarap pag fresh. Fresh, yung ano sa Tagalog ay ano daw, sariwang sariwa. Ayaw kong kumain ng ano guys, pansit. Bale, ito lang talaga yung gusto ko guys. Sarap. Napakasarap guys. Kaya kung gusto mong kumain ito guys, pumunta ka sa palengke nyo guys. Ah, sarap guys. Ano guys, so, tahong. Pag laking bundok ka talaga guys, yung mga seafoods talagang napakasarap kainin guys. Kasi wala yun sa bundok guys eh. Kaya kung ano, titira ka sa malapit sa dagat, Lahat ng seafoods guys, natitikman mo. Di ba? Di ba guys? Nautal na naman ako dun. Pero kaya kong magsalita guys na puno yung bibig ko ng pagkain. Yun yung talent ko guys. Ito, malaki-laki na guys oh. Wow. Ang laki guys. Sarap. Ay. Ito guys, oh. Yun. Taba talaga guys. Tingnan mo naman ang kulay guys oh. Napakasarap nito guys. Sawsaw natin suka guys. Ah. Oh, sarap guys. Ah. Manamis-namis guys. Manamis-namis yung sabaw. Bali, ubusin ko nga ito guys. Kasi para sulit. Guys, oh. Nilagang tahong guys. Nilaga lang guys. Hindi yan ginisa guys. Talagang totally nilaga. Yan yung gusto ko guys. Kaysa sa ginisa. Talagang walang lahok na ano. Ibang ano. Tubig lang. Asin. Yun na. Solve na guys. Ang sarap. Malinamnam. Manamis-namis.
Sawsaw. Then, sarap, guys. Kaya guys, kung hindi ka pa naka-follow sa akin, tsaka bisitahin mo rin yung YouTube channel ko, guys. Nasa bio ko ang ano, link. Kaya follow naman ako, guys. Dali na, guys. May makaawa, no. Sarap. Ang sarap, guys. Grabe. Very, very, very. Okay na, guys. Sunod naman.